Narito na ang P T V Balita Ngayon. Simula na ngayong August twenty-eight ang election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kasabay nito, mahigpit na ipatutupad simula ngayong araw ang gun ban na magtatagal hanggang November twenty-nine. Bawal ang pagdadala ng baril, lisensyado man o hindi. Exempted naman dito ang mga security personnel. Ngayong election period, bawal din magsuspinde ng lokal na opisyal, magtalaga o maglipat ng civil service employee gaya ng school public teachers. Bawal din ang fundraising activities. Samantala, ang mga gustong kumandidato, pupwede na rin maghain ng Certificate of Candidacy hanggang sa September two. Gaganapin naman ang botohan sa October thirty. Sa ating weather update, apektado pa rin ng pag-ulan ang Northern Luzon dahil sa Bagyong Goring. Ang sentro ng bagyo ay namataan ng PAGASA sa two hundred ten kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. Taglay nito ang lakas ng hangin na one hundred seventy-five kilometers per hour. Pagbugso ng hangin naabot sa two hundred fifteen kilometers per hour. Kumikilos ito ng pasilangan, timog-silangan sa bilis na fifteen kilometers per hour. Makakaranas ng pag-ulan na may pagbugso ng hangin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Aurora dulot ng Bagyong Goring. May paminsan-minsang pag-ulan ang inaasahan sa Abra, Benguet, Mountain Province, Ifugao, Kalinga at Apayao. May pag-ulan din dulot ng habagat sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan ngayong araw. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang paggunita sa National Heroes Day. Nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa libingan ng mga bayani sa Fort Andres Bonifacio sa Taguig City. Sa kanyang talumpati, muling inalala ng Pangulo ang katapangan at kagitingan ng mga bayani para makamit ang kalayaan ng bansa. Muli rin niyang binigyan diin ang mahalagang kwento ng mga bayani na aniyay magsilbing aral sa mga kabataan at magbuklod sa bawat isa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa P T V P H. Ako po si Clazel Pardilla. Magandang umaga.